So, yan, magandang araw ulit sa inyo mga kamaster. Bali, gawa tayo ulit ng ating panibagong video tutorial. So, ngayon naman isi-share natin mga kamaster yung sa ating thermals, ah, thermal, sorry, sorry, ah, socket relay, no? Ito po yon, ito po yung ating socket relay. Paano ba yung mabilisang ah, diskarte dito? So, ito mga kamaster, ah, ito po yung sinusuksukan ng ating relay, no? Yan. So, dito po nilalagay yung mga wire, mga wirings natin sa ibabaw, sa ilalim. So, ang tanong naman dito mga kamaster, paano natin malalaman yung uh, common at normally open, normally close? Paano ba natin malalaman yan? So, makikita nyo dito mga kamaster, meron siyang lock pang G-rail. Yan, yung dilaw na yan. <coughs> Is, ah, wait lang. So, ayan, meron tayo ditong lock, no? Ah, ito na yung pinakatagging mga kamaster. Kung nasa ang side to, nandun din yung kanyang power supply. So, ito po yan, no? Kung nasa ang side yan. So, ito. Itong dalawang ito, ito po, dito po nilalagay, ah, nilalagay ang power supply. At kung nasa ang side ng power supply, nandun din po ang tinatawag nating, ah, tawag dito, common. So, ito po yan, itong mga nasa ibabaw. Ang tawag po dyan ay common, no? Yung mga common na yan, may mga kapartner po yan. So, tingnan lang natin. So, yan, nine, ten, eleven, twelve ang kanilang ang common. And three, hanap natin yung eleven. So, eleven, number three, normally close. So, yun, tama naman, no? So, yan mga kamaster, no? Itong nasa ibabaw, ito po yung tinatawag nating mga common. Yung common, meron po yung kapartner na normally open at normally close. So, ano ba ang kap-, nasan ba ang normally open at normally close ng common na ito? So, for example, itong number nine, no? Nasaan ba yung kanilang, uh, nasaan ba yung kapartner niyang normally open, normally close? So, mga kamaster, hindi na natin kailangan tingnan to, itong tagging na to. Hanapin natin yung number eight. Nasaan ba yung number, ano dyan? Number, ano ba yung kapartner ng number nine? So, tingnan natin. So, malabo pa rin yung camera natin, no? Yan, one, tsaka five. Na Ang normally closed down niya ay number one at number five naman yung normally open. So hindi na natin kailangan isa-isahin yan. Tingnan pa kung nasaan yung mga number na yan. So ang gagawin lang natin mga kamaster, tingnan lang natin ganyan. Ta, ito yung common. So ito, yung katapat nito ng number nine, ang katapat niyan ay ito. So automatic, ito po yung normally open, no? At yung nasa ilalim, yun naman po ang normally closed niyan. So ulitin natin. Ito ang common. Ang kapartner ng common na ito ay itong nasa ibabaw, ang, ang normally open, at yung nasa ilalim ay normally closed. So pare-parehas na po yan, no? Magkakatabi na yan ay pare-parehas na po yan. So ito, itong common na to, ito naman ang normally open at nasa ilalim ang normally closed. Ito naman, itong common na to, ito ang normally open at normally closed. So ang naiiba lang mga kamaster ay itong nasa bandang dulo na. Kung makikita nyo mga kamaster, uh, wala na siyang ta-, uh, wala na siyang normally closed dito sa ilalim, no? Ang nandito na ay lagayan ng tornilyo. So nasaan na ang normally closed niyan? So ito mga kamaster, itong nasa bandang dulo na to, ang normally closed po nito ay nandito, nandito pa rin sa ilalim. So ito naman yan sa kabilang side. Katabi ng power supply, ito, itong dalawang to, power supply. So ito naman po yung normally closed niyan, no? Ito yung common at normally closed, at ang normally open ay nandun pa rin sa ibabaw. So itong nasa ibabaw, apat na normally open. At ito naman nasa kabilang side na nasa ibabaw din, ay ito naman po ang tinatawag nating normal, uh, common, no? Common. Yan. Kung nasaan yung side ng power supply, nandun din po yung common. Tapos normally closed, lahat ng na, uh, lahat ng normally closed nasa ilalim. So ganun lamang po kabilis uh, o diskarte sa pagwa-wiring ng socket relay. So hindi mo na kailangan tingnan ng tingnan to kung nasan ba yung common or ano. So question, pwede ba na gumamit tayo ng common na to, yung side na to, tapos ang gagamitin normally open ay ito, ito sa bandang dulo? So hindi po. So magkaka-partner po yan, no? Tapat-tapat yan. Kung ano yung katapat niya, yun lamang yung may contact. So yun. Marami kasing nag-comment sa atin, no? Naguguluhan. Bakit daw hindi ako naglalagay ng tagging sa pag-wiring? So mga ka-master, ang gusto ko kasing maipakita ay yung hindi ako nagdidepende sa number. So nagdidepende ako doon sa uh, ito, itong diskarte na ganito, no? Hindi na ako naghahanap ng number. Basta alam ko kung nasaan yung common, alam ko na kung na ano, uh, alam ko na kung nasaan yung mga partner niya. So, yun po, mas madaling diskarte at uh, mas mabilis po yun. Tsaka mas safe po yun, no?
Kasi mamaya dyan, magkaiba yung tingin mo sa six tsaka nine, no? Magkaiba, uh, akala mo yung six number nine, yung number nine akala mo number six. So yun, magkakandalu, uh, magkakandagulo-gulo na yung wiring mo niyan pag nagdepende ka sa numbering. So mas maganda yung alam mo yung posisyon ng bawat isa. So tanong, uh, kahit na ano bang brand ng socket relay yan ay pare-parehas lamang ng posisyon ng common? Yes po, lahat po yan pare-parehas na. Kung nasaan ang power supply, nandun din po ang common. Tapos mga auxiliary contact, nandun din po yan. No? Pare-parehas na po yan. Ah, syempre, pwera lamang sa uh, socket uh, timer, no? Socket, uh, timer socket relay. So, pwera lang po yun. Syempre, iba na yon. So, ipapakita ko rin yun mamaya mga kamaster, no? Sa second video natin. Uh, next naman natin mga kamaster, itong relay. So, ito nagawa ko na po ito. Pero meron pa ding mga nagre-request na ulitin or uh, basta ganon. Oh, so, ulitin natin, no? So, buksan ko ulit tong ating relay. So, meron din nagsasabi na wag na magka-cut ng video, mas gusto nila yung tuloy-tuloy. Kasi parang tinatago daw natin yung totoong ano, kung paano gawin. Kaya nagka-cut. So, hindi po. Kaya po natin kinakat yung video para uh, umikili lang yung video, hindi naman sobrang haba. Para direct tayo dun sa ating kaalaman. <clears throat> So, ulitin ko mga kamaster, ito yung itsura ng common natin. So, ito yung power supply. So, ito yung ating common, no? Common yan. So, pag sinabi mong common, wala pa po yung supply mga kamaster. So, lalagyan mo pa siya ng supply. Saan ka kukuha ng supply? E di dito rin po sa power supply. I-jumper mo lang siya papunta rito sa kabilang side na pin. Itong pin na to, so kabilang side. So, pili ka lang sa line one at line two. Pili ka lang sa line one, uh, line one at line two kung saan ka kukuha ng jumper. So, pwede po dyan. Pwede po dyan kumuha, no? O kaya naman, kung ang iyong kokontrolin ay mas mataas na amperahe, so kuha ka na lang mismo sa breaker ng iyong control panel papunta dyan. Line one o line two, bahala ka na. Basta pumunta dyan sa common. So, ito po yung itsura ng common, no? Ayan. So, common, meron po yung wire. So, yan yung wire niya. Papunta naman dito sa normally closed natin. Ito po yung tinatawag na normally closed, no? Ayan, oh. Nakadikit kagad siya. So, yan. No? Open, uh, close to. Itong pin na to, close. Ito naman yung normally open. So, nakikita nyo, naka-open circuit yan, mga kamaster. So, yan.
Yan, no? Naka-open circuit po siya. So lilipat yan mga kamaster. Pagka nagkaroon ng kuryente tong coil, hihigupin niya to. Yan, i-magnetize niya yan. Lilipat yung contact sa kabilang side. So yan. Open na tong normally close at tong open circuit ay magko-close circuit na po. So yan lamang po yan mga kamaster, no? Yan lang po ang trabaho ng relay. Doon sa mga nagsasabi na ang relay ay nakakapagpalakas ng busina sa mga sasakyan, sa mga motor. So, um, masasabi natin dyan, oo, pwede. Kasi ang trabaho ng relay is mas malapit na yung uh, kuryente. Kasi kung wala kang relay, yung isang line mo, uh, example, yung positive mo or kaya yung negative mo ay nasa battery, no? Nakarekta yan sa busina, ay pumunta ng switch at uh, pumunta ng busina. So marami ng pasikot-sikot yung kuryente. So marami na rin, agaw-agawan na rin sila doon, no? Kaya nagkakaroon tayo ng tinatawag na voltage drop. Imbis na twelve volts yung masupply doon sa busina mo, hal-, uh, halos dumadating na lang doon sa iyong busina ay nasa ten volts, no? ten to eleven volts na lamang. So very common po yan sa direct current o D C na supply, no? Yung mga galing sa battery, yung supply. So very common po dyan yung voltage drop. So para maiwasan ng voltage drop, yung ating mga kaibigan mekaniko dyan, na auto electrician, naglalagay sila ng relay, no? Kumbaga, kukuha sila ng wire na walang ibang pinuntahan, direct sa battery, tapos papunta na sa contact nito. So buong buo yung wire na yon, no? Walang putol, walang nakaibang nakapa, nakaparallel. So nakarekta na siya dito sa com-, uh, common, tapos normally open, paglabas, normally open, papunta sa busina. So ang nangyayari, naiiwasan yung voltage drop. Yung pagdating ng voltahe dun sa busina ay twelve volts pa rin, buong buong twelve volts. So yun po yung nagiging dahilan kung bakit nasasabi natin na nakakapagpalakas ng busina yung relay, no? Yung function po ng relay, yung nakakapagpalakas ng busina, hindi po yung mismong relay, no? So yan. Pare-parehas lamang po ang contact relay, mapasasakyan man yan, machine, sa electrical, no? Ah, pare-parehas lamang po yan ng function, yung mga coil, no? Meron po yung coil, pare-parehas pong may coil yan. Ultimo ang solenoid, solenoid valve, meron din po yung coil. Yun nga lang, sa solenoid, ang nakalagay sa kanya is valve, hindi contact. So yun mga kamaster, yung ibang kamaster natin gusto ng drawing, no? Kasi sige, sampulan natin para wala na talaga silang masabi pa.
So, ito yung tinatawag nating common. So, ayan. The drawing natin dito, common, letter C. Tapos, linya. Tapos, taas tayo. Tapos, point. Ito naman yung N C. At itong, aso mali. Mali, mali tayo. Dapat kasi, so ulitin natin, normally close. <coughs> Yung contact natin. Ito sa itaas, yung normally close. Nakadikit yan, naka-master. No? Normally close. At syempre, ito yung na, ating normally open. N O. So, yama. So, yan lamang, no? Naghihintay lamang yung ating normally open na mag, na ito ay hilahin ng coil. So, ito yung ating coil. So, yan. Ito yung ating coil, no? Kunyari, ito yung winding. So, pag ito na magnetize, pag ito na supplyan, uh, ima-magnetize niya to, ihigupin niya to, bababa tong ko, uh, ating contact, lilipat naman yung contact na to dito sa normally open. Ito naman na mag-open, at ito naman ang mag-close. So, yun. Di kasi tayo mahilig sa diagram, no, mga ka-master. So, yun. Kung may mga tanong pa kayo, mga ka-master, naguguluhan pa, so, comment down below lamang yan at uh, gagawa natin ng paraan. At uh, mas gagaling at uh, gagawa natin ng diskarte, no, sa paraan na matututunan nyo yung ating mga tutorial. So, yun. Maraming maraming salamat ulit mga ka-master sa panonood sa ating video tutorial. So, mag-upload tayo ulit. Uh, dire-diretso na natin ito pag-upload ng mga video dahil dumarami na yung sumusuporta sa ating YouTube channel. So, yun. God bless you all mga ka-master. So, hanggang dito na lamang po.